Oh, pwede pa. Ayan na. Oh, ayan na. Ayan na. Ayun na, ayan na. Woo! Ito. Ayan oh. Laki salmon, wow! Woo! Lumilipad na salmon mga katropa. Awan, hoy. Dilawan, kiss mo na isa, kiss mo. Yo!
Kahoy lang, may puno.
Ito mga katropa, at nakakita kami ng batang, nakakita ni Lulay. Ito, bahay siya na kahoy. Napakarami sisi. Ayan, team katropa. Shoutout nga pala kay Tata. Ayan.
Huwag mo nang ano ah, kaya sa ilalim yung ano.
Ito, nangangaskas sila, titingnan kung marami laman.
Yung...
Ayan, shoutout kay Edmundo. Ito, team katropa. Oh. Ayan, si Quentin. Testing kay Quentin. Na, ulan man itong paglalabas natin ito. Sige, hayaan mo na ulan na yan. Ulan ka lang. Ulan ka lang. Ayan, team katropa. Oh. Tingnan natin kung sino nang sisibarin. Uy! Si Bugart ang nauna na! Una si Bugart! Woo! Si Bugart ang naunang kinainan dito sa batang na nakita ni Lulay. Uy! Pangalawa! Ito, pangalawa. Oh. Pangalawa. Ayan na, tingnan natin kung sino muna makapagpasampa. Ito, si Bugart. Ayan na. Pasa na. Uy! Sapin pala, sapin sa iyo.
Dilawan.
Dilawan, may napasampa na. Oh, nauna si Baron. Ito mga tropa. Oh. Nauna si Baron. Dito kay, ano, Bugart. Ay, tulingan oh. Ah, dilawan. Ito. Ayun, malaki-laki ito. Shoutout kay Nelvin. Ayan, yakap na. Dilawan mga katropa. Hop! Inayari si tropa. Oh. Yay. Ha? Sino, sino? Sino? Nasaan? Nasaan?
Oh, buntot, oh, buntot, oh, buntot.
Oh, aba, ay saan pa marami ito at buntot lang din naman, oh. Kuya Buboy. Nauna ka pa, no? Huli ka ng buntot, ano?
Ano?
Ayun. Ay, kalaki naman dilawan ng Kelvis na yun. Ay, ay, puro dilawan. Oh. Ito pa, oh. Ito pa, kalabsawan na rito. Ito kay tropa, oh.
Sabay, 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 sabay!
Oh. Ayan, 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 ayan. Uy, dilawan pa rin. Puro dilawan mga katropa. Ayos ito. Ayos ng batang na ito.
Dilawan pa rin! Dilawan pa rin.
Dilawan din. Ayun, sa likod, oh. Puro dilawan, puro pumpukan dilawan, oh.
Mamaya sunod na lang yan, puti yan ah.
Agoy.
Nalay, ito naman si Taba.
Ito, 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 ito,
Ito, ito, nasa sa'yo. Malayo, malayo pa yan.
Ito na isda lang. Hindi ko nakita sana yan.
Bilisan mo. Napatingin ka lang sa bintana ano. Baba.
Sapay.
Ba. Ba, ba, ba.
Arya, arya, arya!
Ba.
Mamaya ka mundo!
Mga banat. Yung banat oh. Yan, yan, yan. Oh. Oh.
Arya, arya, arya!
Ah, nauna si ano, si Taba, nauna si Taba oh.
Arya, arya!
Yan, yan, yan. Arya, arya dito. Bayan na. Oh, pwede pa. Ayan na. Oh. Wow, mo. Ganado si Mundo. Ganado man. Paspasan dito sa kabila oh. Dali na naman si ano. Si Baron. Agoy. Kagulo. Yan mga tropa, yun nakita namin na batang dito. Palutang-lutang na kahoy dito sa Pacific Ocean at napakaraming sisi. Ayan. At grabe, binahayan ng maraming dilawan ito. Mga yellow pintuna. Ito. At bali tinali na namin dito sa bangka at aming ariyan mamayang gabi. Yan, abangan nyo mga katropa yung pag-area namin dito sa kahoy na palutang-lutang nakita namin dito sa Pacific Ocean. Ayan. Grabe ano, may tulingan na ng pasibad si tropa. Ayan. At dami na nilang nahuling dilawan dito. Ayan, bali tinalian ng mabuti para hindi maanod. Yan, shoutout sa ating mga busiro. Ayan o, sibad-sibad o. Ayun. Ay, tropa, tulingan. Dilawan pa rin ano. Ito pa oh. Kay paring Scorpion oh. Wow. Aba, tayo na sumabit na ano. Yeah. <laughs> Nag-exhibition ba talaga si pare? Nagambog pa. <laughs> Nagambog ka raw. <laughs> Yeah. Ito naman yung kay ano, kay Kapanort. Ay, kay Kapanort, kay Kalagas. Ay, huli niya. Oh, sibad na naman oh. Oh, shout out kay Kalagas.
Sinabi ka sa akin ha.
Oh, dilawan again. Kiss mo. Yun. Yan. Pakita ko sa inyo mga Pakita sa inyo mga katropa itong ano. Ayan, sibad na tulingan oh. Ito yung kahoy na palutang-lutang dito sa Pacific Ocean mga tropa. Bali, si Lula nakakita. Ayan, yung kahoy na yan.
Ayan o. Napakalaking kahoy na ito. At sana masapul namin ang laman na ito bukas ng madaling araw. Abangan nyo mga tropa sa pag-area namin bukas ng madaling araw dito sa binahayan ng malala- maraming tulingan at dilawan. Kahoy po na palutang-lutang sa Pacific Ocean. Ayan. Ayan mga tropa, ang ating mga busiro. Shoutout nga pala sa mga busiro. Ayan. Ayan mga busiro. Shout out. Ano balita? Ay, masaya si Jeep. Ba't masaya ka? May pating. Ay, pag may pating, may ano, may isda. May kinunot. Hoy, shout out kay Elvis Pitugo. Pinay na naman. Ayan. Ay, sapay pala. Oh.
Sapay!
Agoy. Ayan, team na tropa, oh, paspasan.
Sapay! Ay, ay, nalaglag na. Marami sapay ay.
Laglag na. Marami pala bato rito. Shout out kay Junior Pitugo. Ayan. Yan guys. Huli kay ano? Yun. Si Lulay. Shout out kay Lulay sa nakakita ng batang. Ayan. Nakita mo. Ayan oh.
Karaw, karaw!
Taraw. Siya po ang nakakita ng batang, si Lulay. Nasilip sa bintana. May salmon?
Wala, kakaunti.
Walang salmon?
Kakaunti.
Anong maraming, anong nakita ng isda?
Sisi ang marami.
Sisi. Dilawan, wala.
Wala makita dilawan?
Tulingan, malalim ang tayo. Sibad-sibad ng dilawan ay.
Basta ba tulingan?
Mara, wala, dilawan lang.
Dapat may tulingan. Yari, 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 yari!
Ito, ito ba? Salmon oh. Oh, wala nakita salmon pero may nahuli salmon. Oh.
Sino ba yun?
Wala, nalaglag pa.
Hindi, hindi ko pa ba yun? Ano na yun?
Kanino yun?
Sa kanila, kinukuha ko, hindi, hindi na rin ay.
Ay.
Dito ba ano ang, ang, ang salmon ay baka, wala pa isang
Kay Makmak pala yun.
Hindi, hindi makmak, iba.
Malaki. Malaki.
Ay, meron.
Eh, malinis ay, malinis.
Malayo lang siguro.
Baka may tulingan doon ba?
Yan, si Banda naman doon mga katropa oh.
Dilawan na si Baday.
Ayun, puro dilawan oh. Agoy. Puro dilawan si Banda dito. Kinaya na naman si tropa oh.
Kaya na.
Oh. Aba, ah, eh kung eh, maraming dilawan, eh di mas maganda. Puro dilawan. Kaya lang iba pag may tulingan.
Ngayon pala, dak ko na tululay.
Kasi rin. Meow.
Si.
Isda lang. Isda na to ay.
Isda na, ayan. Isda na. Ayan na. Ayan na. Woo! Oh, Jared. Pakita mo, Jared.
Asulan naman na, asulan.
Asulan. <laughs> Jared, oh.
Asulan!
Asulan kay Jared. Asan? Ito nalaglag. <laughs> Ah! Ay, kanino ito nalaglag na ito?
Labas ang ano ah, labas ang bituka.
Ayan mga tropa, oh. Ayan si pare, oh. Nangasgas na rin. Ba, nakakalama ko. Laki nung nadali ni ano, Neymar. Malaki. Pare, lugi man sila sa'yo. May kaputi ka, sila wala.
Ay, marami sa bariles.
Ayun, naka-Imar, laki. Uy. Pinaspasan na rito. Paspasan sila mga katropa. Ayan, paspasan, oh. Uy! Laki man nung kay Bugart na yun.
I-upload mo pagdating ha, para hindi ako makalitan.
Ayan, oh. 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 Ah, si Chip, saka si... Ayan, oh. Ayan guys, puro dilawan. Ayan. Aba, nakatatlo na pala ito.
Kupay, kupay.
Bugart. Tapos ito pa isa pa, oh.
Paspasi, huwag mong pa kanin.
Ayan, tropa. Sige.
Hindi na makakarami na yan si Lulos.
Sige. Paspasi.
Laki, laki ng luay.
Ayan na. Ayan na.
Sus!
Ayan na.
Pa, pa, pa.
Ayun. Ayun si Linux
You know.
Parang bato na naman yan ha.
Vlog. Ayan.
Ah!
Ayan na. Linux Vlog ang malakas.
You know! You know!
Shout out kay Linux Vlog.
Oy, shout out nga pala sa ating mga ano dyan. Solid followers.
Ayun.
Ito, si Linux Vlog, nangangaskas.
Woo. <laughs> Shout out kay Lulay.
Ito.
Nakasilip lang sa bintana.
Ay, ayop ka!
Ito po, si Libadan. Sana malagot sana. Ah, malagot sana, mahuli sana.
Malag. <laughs>
Ang inakalulay!
Ito na mga ano, mga katropa, malapit na.
Maya na, bato-bato na.
Uy, shout out sa mga basher ko. I love you.
Love you. Mahal na, mahal namin kayo.
Mahal namin kayo, kahit ganun.
Maya na. Maya na, yan na, yan na. Woo!
Woohoo!
Dilawan again.
Woo! I love you, mga katropa!
Yan, oh.
Oy, mga basher, bakit daw pinupukpok ang isda? Para po mamatay, huwag tumalon, sayang. Yun.
Makawala pa, no.
Yun ang dahilan kung bakit namin pinupukpok.
Ayan.
Yan, sige po.
Pakita mo, pakita mo. Ayan, oh. Baka sabihin na scripted.
Linux Vlog!
Baka sabihin scripted.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Yan, Linux Vlog po. Suporta po, ayan. Uy, si Banda naman kayo, ano?
Bitawan mo, bitawan mo!
Ayan na, ayan na. Dali.
Bitawan mo na!
Taxi.
Laki ng ganda na pakabiwas ay!
Nalaglag.
Ganda na pakabiwas oh!
Bayan. Woo! May kasama plastic, ano?
Kasama!
Pwede may kasama plastic.
Swerte ka!
Ayan na, pangapat na ni Bugart. Ay, ay. I-upload ko daw ito agad para hindi mapagalitan.
Buyok na namimili ng isda. Namimili.
Pumili!
Ay, ito. Sibad-sibad na naman, oh.
Kailangan ko pagalitan ng asawa ko ay.
Wala, bumigay na pala ito.
Salmon, salmon, tropa, salmon!
Ah, salmon, nasan? Kanino?
Ayun na, ayun na.
Ay, mga tropa, may salmon. Laki! Laki salmon, wow! Woo! Lumilipad na salmon, mga tropa. Ayan. Ayun, salmon din kayo, no? Mundo! Mundo! Salmon din pala yan.
Salmon, salmon, salmon din.
Oh. Ayan, mga tropa, laki salmon dito. Sabi wala salmon.
Wala, wala, wala.
Ah.
Ito ka, dalawa ka dito.
Grabe naman, oh. Woo!
Eh, takip yun, nahulog na!
Akin yan!
Kuya Lagan! Kanino?
Ay, may talaglag nga yun.
Pre, tingnan mo nga pre, kung alin ng takip pre. Hindi sa atin.
Ha? Kaya pala?
Ayan, mga tropa, buhay pa, oh. Humihinga pa. Ayan, shoutout sa ating katropa.
Shout out guys!
Shout out, shout out.
Nakapatang guys, silulay guys!
Di ba diyan?
O kanina si Badian. Wala, salmon, oh.
Tatlo na idol, tatlo na. Dalawa sa isang karaw.
Oo, ayos, ayos. Shoutout kay Edmundo.
Shout out, shout out.
Ayan, ang praning ng Dinahican.
Good morning.
Lahat ng dala.
Ayan, mga huli nila, oh. Ay! Salmon! Kay Linog! Yan, si Linux Vlog, oh.
Linux Vlog again!
Nakadali rin, salmon, oh. Aray, aray mo, nabiwas na. Ayan na. May ground, may ground na, may kuryente. Ayan na. Ala, nagwala na. <laughs> Ala. Uy! Shoutout po mga basher ni Kuya Linux.
Ayan na ang kapitan ng ibang bangka.
Ayan, ayan, oh. Uy, uy, nagwala pa.
Wag naman.
Yan, sige na yan naman, Chip, oh. Uy!
Kwarta na, kwarta, kwarta, sa karga! Dalawang buliga!
<laughs>
Ba, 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 kalambre oh.
Ayan!
Haya, haya!
Chip, oh.
Balansi!
Ulo.
Ba, ba, yung wala na na.
Yan, si Edmundo naghahambog dito. Si Edmundo naghahambog.
Balansi!
Pwede. Siguro yung huli na ito. Buhay pa mga tropa. Huli ni Ricky. Ni Ricky Boy. Ayan. Uy! Oh, hindi ko nagsasabi may sibad pala yan. Oh. Ayan mga tropa. Sud-sud ang sibad dito. Salmon, dilawan. Uy! Dilawan. Kiss mo na isa. Kiss mo. Yun! <laughs> Ayos! Ayan, dilawan salmon mga tropang kumakain sa kanilang mga pangaskas. Ayan, shoutout kay Nelvin.
Ayaw mabira ah.
Nakakarami nito. Dalawa. Yun, sa Chip. Huli na naman kay Chip, oh.
At saka kay Bugart.
Sapay lang, sapay.
Ay, ay, ay. Oh.
Sapay lang.
Chip. Oh, kiss mo. Yun oh.
Thank you!
Oh, sal parang ayaw mo na salmon. Grabe ba, apat na kay Chip oh. Pili naman yung kay Chip na ito. Puro <laughs> magasin laki. Agoy. Oh, huli ni Chip. Kulay blue man ito. Oh.
Hindi na naman magpapabali sa Ate Tess.
<laughs> Shoutout nga pala kay Ate Tess, ayan.
Malag mararami na naman kayong binta.
Ayaw pabali. Malalaki ang binta.
<laughs> Malaki ang binta.
Ayos lang.
Ate, ito, ito, ano na sana ha? Biwas na ito. <laughs> Kita mo na.
Ito nga pala mga katropa
Legal na ito, legal.
Legal na ito, legal.
yung ano, nakita namin na kahoy na palutang-lutang.
Ba, kung saan saan na pati tinatamaan ng dilawan.
Ayan oh. Oh, kay Bunso.
Portahan lang na dilawan.
Ito mga katropa, yung kahoy na palutang-lutang. Bali, nakita ni Lula ito. Tapos nakita may gipaw, kaya nilapitan ni Bugart. Pinalapitan kay Bugart.
Ba, hindi ako lumapit.
Sarap na sarap ng pagpupusoy ay.
Ayan yung, ay bangka pala, pinalapit ni Bangka yung bangka kasi siya nagtitimon.
Bangka lang, lumapit.
Ayan si Bugart, yung kalbo na yan.
Ay, wag, wag, wag.
Ayan o, binahaya ng ano, napakaraming dilawan at salmon. Ayan. Punong kahoy, puro sisi. Shoutout nga pala kay Tropa. Ayan o. Ito pala, nagbablog din pala ito. Si, pangalan mo sa vlog mo?
Si Hernan.
Si Kasuyo Vlog.
Ha?
Si Hernan.
Hernan. Yan. Nagbablog nga rin pala yan.
Kupal ng boundary.
Apelido na.
Kupal bagang. Supot pala yan. Sama ayun.
Salmon man kaya pito.
Apelido, apelido na Villar.
Salmon na gino.
Pinili na ng gwapo.
Pangapat na.
Pangapat na salmon.
Pinili ng gwapo.
Apat, tatlo.
Ayan o.
Padinalo ko diyan!
Salmon na yan.
Ay, may salmon din ako diyan!
Sige lang, tatlo na yung sa akin.
Ah, sige, kilawin na lang natin yan!
Ayan o. Susi, kayo naman yata ibakas.
Hindi, kilaw. Sa bakas kami, kilaw.
Ilaw.
Oo, ayan o.
Kilaw na lang.
Dami salmon.
Salmon. Salmon, kilawin.
Si Bada naman kay ano, kay Bugart. Si Bading kay Chip. Ano ba? Oh. Sino ba talaga ang...
Arya mo na, arya, arya!
Oh, si Bading dito, kay Hernan.
Di ba dito?
Oh.
May sibat din yung pinapare mo.
Sino ba talaga? Ano yung unahin ko? Oh. Ayan mga tropa oh.
Ah, dami salmon, oh.
Oh, kiss muli, kiss muli para masundan. You know?
Ah!
Oh. Ito na naman oh.
Sirbat-sibat na!
Arya, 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 arya!
Ari, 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 ari.
Arya mo na ako, puso!
Ako ito lang. Ari ko! Putang ina, ari ko!
Ano pala yan?
Kinagat pa ako. Ayan, nakaka two, four, lima na
Ang gala ka, ang ka.
Pain ko yata yan ah.
si Chip. Ayan oh.
Pain ka bang container?
Oh. Ayan, huli ni Bugart oh. Kiss mo, Bugart.
Ah, mau!
Yun! Woo! Grabe. Ito si Hernan naman. Ayun. Kay Dino Vlogs.
Arya mo na!
Ayun. Salmo na naman.
Arya, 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 arya!
Agoy.
Kaya
Tanggalin ko lang.
Ayan oh.
paano? Naikot oh. Ya, galing.
<laughs> Ba, sige, pahay mo.
Ano ba, ano ba?
Oh, parang windmill ano.
Arya ba?
<laughs>
Ano di kaya ng area?
Kinain na nuli. Ano ba kaya?
Area mo na! Tong!
Ge, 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 ge. Okay, okay.
Lo! Oh, huli mo lang, kinain na naman.
Dala ba ba? Mamaya biwasan tayo.
Ito, kay Hernan, oh.
Ah!
Ayan, Hernan.
Salmon maliit lang, salmon.
Bayan na, Hernan. Bayan na. Paspasay.
Ay,
Ano? Aba, ba? Kanino yun, salmon? Pasisid mo lang, kinain na naman.
Kanino pa ito?
Ano pa mo, Ah!
pre?
Ah! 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 Ah!
Oh! Kunin mo dito isda!
Agoy, nagwala na. Yan, tanggal magtanggal ni Hernan, oh.
Walang tulugan!
Ayun. Sugat-sugat mo na pagtama, oh. Sugat doon, oh. Hoy. Sugat mo, Chip, oh. Kuha mo, Chip. Saka yan po, doble.
Nagbablog ka lang, sugat-sugat ka na dyan.
Oo. Ayan, guys, oh. Tinamaan ako ng ano, dilawan. Okay lang sa paa. At maraming paa sa palengke. Ito, kay Nelvin naman, oh. Oh, dilawan again. Pangatlo na yung dilawan na yan. Yan, guys, hindi scripted yan, ha.
Nilagay lang to. Bigyan doon.
Ilagay lang. Ito, sinipad na naman si Edmundo. Edmundo Banat. Pas pase, Edmundo. Pas pase. Oh, yo. Ito pala mahiging bibira.
Oh, bigayan, bigayan,
Oh,
Gigi, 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 biray mo,
bigayan.
oh, bigay, bigay.
biray mo, biray mo.
Isda na ito, isda na.
Sa'yo na.
Oh, ha? Ano masasabi niyo kay Edmundo?
Ayop ka talaga.
Pas pase.
Wala na isda, wala na. Wala na, Ras. Wala na sa'yo, Ras.
Wala na.
Wala na isda.
Hindi, isda yun, isda.
Sa bigayan ay, hindi binibigay ni Edmundo ay.
Isda, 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 isda yan. Isda yun.
Wala na.
Dahil huwag ka na makaskas, gawa mo na ng mga series.
Wala naman sa akin.
<laughs> Layo ka na mga skas. Ba't puro pili sa'yo ano, salmon? Puro salmon.
Hindi pati, lahat maliliit.
Ito, salmon again. Oh. Oh, marami salmon, maliliit. Ayan, paspasan naman sa kabila, oh.
Ah, serious ko. Maganda alis ko.
Oh, arriba! Oh, Okay.
Arriba, arriba.
I-plaster na daw ng gusto, i-plaster na. Para hindi na kayo magano.
Sige, arriba mo na.
Ah, pinakot ko.
Ay, kabait ng ating kapitano.
Wala nang nylon.
Ayan, si Bado. Salmon. Doon naman ay... Ba, tulingan yata yan. Yan, may isang tulingan oh. Ayan, may isang tulingan mga tropa. Yan ang hinahanap namin. Tulingan. Kuya Bulaw, may tulingan na. May gipa na rin doon? Ah.
Kumain na kayo mga silis kay.
Ayun, shout out sa team Katropa. Uy.
Kaya ba yung kinain natin yan ah? Maganda-ganda ito.
Huwag ka na mga askas, Lai.
Ha?
Huwag ka na mga askas.
Eh, sayang.
<laughs>
Pa-birthday to, pa-birthday.
Pa-birthday, birthday mo ba ka?
fourteen.
Sa fourteen. Ah, advance happy birthday nga pala kay Lulay. Ayan.
Lai, advance Happy New Year.
Happy New Year. <laughs>
Sayang din.
Wala naman, kasi parang sa amin yan.
Ano, pera?
Ayun, salmon na naman oh. Mahilig talaga sa salmon na yun. Puro salmon na napapasibad. Chip! Chip, pang thumbnail, dali Chip, pang thumbnail. Pakita ko, pang thumbnail. Dito.
Lalagay pre.
Ikaw ang thumbnail ko ngayon. Pakita mo.
Picture mo kami kayo doon. Hey guys!
Dito, lapit ka dito, lapit dito.
Pitong piraso!
Ayan oh. Pawag kay Lulay kaya ano yung isa. Isang piraso. Dito, dito kayo.
Mamaya na. Mamaya na, ikaw muna.
Pang thumbnail nga. Ayan guys oh. Ayan, huli namin sa Batang.
Maraming thank you! Ah, huli guys!
Ayan.
Oh, yan na. Sibat na! Pero, ay, ito na lang pre. Sa'yo.
Ayan. Oh, grabe na huli yung dalawa.
Ay, saan mo na sa'yo yan?
<laughs> Oh.
Saan mo tayo? Akin ka.
Yan, bali ari ba kami mga tropa. Ayun yung kahoy oh. Ay mga tropa, at abangan nyo yung susunod kong video at ating ikakat ito dahil twenty minutes na. Ayan, abangan nyo. At may part two po ito. Ayan ating katropa.